Isang magandang araw mga kamaster. Ito, tuturuan tayo ni Master ng kung paano magtanggal ng bearing ng hindi binabaak ang isang makina. So gagamit tayo ng kanyang special tools. So pwede natin gayahin ang kanyang special tools na ito. So itutusok lang mismo doon sa housing ng bearing. Then gagamitan natin ng winilding na may thread para sa pagtanggal ng kanyang bearing. So ang gagawin natin, papasok na dyan doon sa dalawang slot. Then pagkalagay natin ng bolt na yan, hihigpitan natin doon mismo nakatutok sa transmission natin. Then ikutin natin yung kanyang nut para humigpit ito. Tapos ayun, tuloy-tuloy na natin dire-diretsong pagkalas gamit ng 12 mm na socket. So yan, dahan-dahan na siyang umaangat yun. Natanggal na yung bearing na hindi binabaak ang makina. So ganun lang ang gagawin natin. Gawa tayo ng DIY.